Mensahe mula sa uniberso para sa iyong araw. Nais ng mga anghel na maunawaan mo na kung may taong lumalayo, ito ay dahil hindi siya kaayon ng iyong enerhiya o hindi karapat-dapat sa iyong tiwala. Maaring itinatago niya ang katotohanan, kumikilos ng pabago-bago at umaasa na ikaw ang maghahabol. Sa simula, maaring mukhang kaakit-akit ang taong ito, ipinapakita lamang ang kanyang magandang panig, ngunit ngayon, nagsisimula mo na makita kung sino talaga siya. Ang paglayo na ito ay hindi dapat magdulot ng sakit o pagkabigo. Sa halip, tingnan ito bilang isang pagkakataon na pagpapalaya, isang banal na regalo. Ngayon, malinaw mong nakikita kung sino ang tunay na karapat-dapat na nasa tabi mo. Karapat-dapat ka sa tunay na pagmamahal na nakabase sa respeto, katapatan at pagkakatuwa. Pinapaalala ng mga anghel na hindi lahat ng koneksyon ay nakatakdang magtagal. Ang ilan ay narito upang magturo at magpalago sa atin. Hindi ito nangangahulugan na may mahalagang nawala sa iyo, kundi mas malapit ka na matagpuan ang taong tunay na akma sa iyong buhay. Siya ay magiging tapat, mapagmahal at handang magtayo ng isang matatag at pangmatagalang ugnayan kasama mo. Kaya maging bukas sa manalig na ang uniberso ay nakahanda na mas maganda para sa iyo. Magtiwala sa iyong intuwisyon at pakawalan ang mga bagay na naiwan na sa nakaraan. Ang taong tunay na nakalaan para sa iyo ay magdadala ng tunay na pagmamahal na puno ng kaligayahan, pangangalaga at balance. Ihayag ng may tiwala. Handa na ako para sa tunay na pagmamahal. Paparating na ang aking kaluluwa na magbabahagi sa akin ng isang taos puso, malalim at maliwanag na relasyon. Salamat, Uniberso, sa paggabay sa akin. Ibahagi ang mensaheng ito at hayaan itong makarating sa mas maraming puso upang matulungan ang mga nangangailangan. Hanggang sa muli.